Sumaglit nga ako ng bakery para nga bumili nitong tinapay. Dadalhin ko nga ito dun sa gumagawa ng aming bakod sa may bahay kubo. Bibisita kasi kami dun mga mare para nga tingnan kung ano na nga ba yung progress. And at after lang ng mga ilang minutong pagbabiyahe ay nakarating na nga din kami dito sa bahay kubo.
Ahon. Ayan guys.
Ano, aking siya eh. Mga
<laughs> Yan yung kapitbahay namin dito mga guys. Oh, nakatayo na yung ano, yung bahay.
bye.
May kapitbahay na kami dito.
Lahat mo na.
Pero sino yung gamit siya?
Ayan. Ayan na yung ano guys, update ng aming bakod.
Nag, nagkuha ka mo ni Sir Ambaan, sir? Nakasura na mo?
Tuwing bumibisita nga kami dito mga mare ay meron talagang pinabibiling materyales itong gumagawa nga dito ng bakod namin. Kaya naman for the go nga ulit kami ni asawa at naghanap nga kami ng mabibilhan ng kahoy. Syempre wala nga din ibang pagkakargahan yan kundi dito lamang sa aming pangmalakasang minivan.
Ayan guys, ginawa na ng mga
Bali tatlong bugkos nga ng kahoy itong binili namin mga mare at ayan nga at pinagkasya nga namin dito sa aming maliit na sasakyan. Sumakto lang din naman yung haba kaya naman naisasara pa din yung likurang bahagi ng aming sasakyan. Ayan at saktong nagutom na nga din kami kaya naman nagawa pa nga namin mag-drive-thru.
<laughs> Guys, so nag-Jollibee yung mga kargang kahoy mga guys.
Ay, kayo. Paano eh, nang, ah, ano nga nito ang distance ano to? <laughs> Social distancing.
Social distance. Thank you po.
Kala ano, golden ano to? Golden retriever.
Ah, nawatot na lang.
Ah, nagagawa na na golden retriever.
Oh, yeah, no. Oh, yeah, no.
Pa social distancing na ba to, Dre?
Let's go!
Golden, ano to?
Ayan at after nga namin mag-drive-thru ay bumalik na nga din kami dun sa may bahay kubo.
Golden Retriever.
Pakyawan na nga din pala yung ginagawang trabaho nila dito sa aming bakod kaya naman hindi na nga din kami nag-aalala para sa pang-araw-araw nilang pagkain. Pero every time na nagpupunta nga kami dito ay nagdadala nga din kami ng mauulam nila. Tumambay lang nga kami ng saglit dito at nung medyo magdilim na nga ay napagpasya na nga namin umuwi na.
We're going home.
O siya, hanggang dito na muna at see you again sa next na mini vlog. Bye!